Yan mga boss, nandito tayo sa tabing ilog. Ito yung bangka ni Lolo Tagi, hindi mairehistro. Dahil ang kulay ng bangka dito sa amin ngayon ay kulay puti. Sayang, ang dami pa namang nahuhuli sa umaga at sa hapon. Kaya pinatira na agad kay Parimbong para mabilis. Ayan, pinuputi na. Ito, pinuputi na at para mairehistro. Para walang alalahanin ng hindi mahuli. Ito yung sa Tyron. Babaguhin din ang kulay niyan, titirahin dilaw lang sa ilalim. Dahil lang hindi rin yan mairehistro. Yan ang bangka ni Lolo Tagi. Yan, shout out sa mga customer natin sa FLASHBACK 3KINGS sa JKJ. Yan kay Kabanggit. Tsaka taga Zambales. Order sa atin ng carb, na order ulit sa atin ng carburetor. May na-order sa atin nga palang LC, taga Batangas. Boss, paintay-intay lang ng iyong LC. Yan, pinuputi na yung bangka ni Lolo Tagi. Nandito pa rin yung double engine ni Don Ronnie. Available pa rin yan mga boss. Binibenta yan. Tingnan natin si Wancho kung may huli. Wancho, ilan na nadali?
Di ba, siko-siko na.
Bakit?
Nakadalawang bangka na eh.
Ha?
Dalawang bangka na.
<laughs> Nakapabangga? Ito, bingi, no?
Ito may ula, may putik pa ka. Yung muda. Tatalo na sana ako marumahan eh.
Saan napabangga?
Yan, sa kambingan ni Dimay.
Ha? Oo nga, tabingi nga, ano? Ito, siko-siko ni Wancho.
Nung isa, dyan Naman, dyan naman sa dulo dyan.
Tabingi. Matibay ang katig.
Ay, pa, may mga
Gusto ko yung baldado niya katig na yun, talagang nakakawala eh.
Matibay.
Ako na eh, tawag doon na mga talahiban na nababangga eh.
Nakikig pa rin ko, mamaya pala, no, buslugan.
Kung sa manok ay nakikig pa rin.
<laughs> Wala naman kayo nakakasabay, Wancho?
Wala.
Ah, wala kayo nakakasabay? Baka naman kayo maiwan lang pag kayo may nakasabay.
Yeah. Natatakot yata
<laughs> Yabang mo. Aba, may nagpipintura din pala din eh.
Sabihin mong wala kang siya.
Ano, may nagpipintura din dito kay Paring Hara. Pistro na, kailangan daw ipugi yung bangka pag pinarehistro. Shout out kay Paring Hara. Ah, ang kamay pala di Paring Hara eh, ano? Ay oh. Eh parang may kwan. May go. Ang kamay pala ni Paring Hara hindi kaya. Oh. Wala man lang kalabis-labis iyo. Ah.
Parang may tape.
Parang may tape niya. <laughs> Simple lang pala re. Simple lang pala. Ano bangka ni Paring Hara? Abangan natin mamayang hapon ang burot, sigurado, sa Buslog.